Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zaqueo. At pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." Pagsasadiwa. Naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Si Zaqueo ang pinakamayamang punong kolektor ng buwis. Bunga nito, walang tumulong sa kanya para makalapit kay Jesus. At dahil pandak, umakyat sa puno upang matanaw si Jesus. Hindi nasayang ang kanyang pagpupunyagi dahil tinawag siya ni Jesus at walang atubiling tumuloy at kumain sa kanyang bahay. At taliwas sa naging pagkilos ng mayamang binatang nagtanong noon kay Jesus, ibinigay ni Zaqueo sa mahihirap at sa iba pa ang yamang kinamkam niya. Zaqueo, isang Ebreyong pangalan na nangangahulugang ang taong naaalala ng Diyos, ay isang katangi-tanging salaysay ng pagtanggap, pagpapatawad at pagbabalik loob ng isang makasalanan. Minsan pang nagapi ni Jesus ang kasamaan sa pagpapadama ng kanyang habag at pagmamahal.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.